Tao tungkol sa kanya. Marami sa mga nakarinig sa kanya ang nagsabi, "Tunay ngang ito ang propetang hinihintay natin. Ito nga ang Mesiyas," sabi ng iba. Ngunit sumagot naman ang iba pa, "Maaari bang magmula sa Galilea ang Mesiyas? Hindi ba sinabi ng kasulatan na magmumula ang Mesiyas sa lipi ni David at sa Bethlehem na bayan ni David ipanganganak?" Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa kanya. Ibig ng ilan na dakpin siya, ngunit wala namang nangahas humuli sa kanya. Ang mga kawal ng bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga Pariseo. "Bakit hindi ninyo siya dinala rito?" Tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, Wala pa pong nagsalita ng gaya niya. Kayo man ba'y nalinlang din?" Tanong ng mga Pariseo. Mayroon bang pinuno o Parisiyong naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kautusan ang naniniwala sa kanya. Mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay si Nicodemo na nagsadya kay Jesus noong una. Tinanong niya sila, "Labag sa ating kautusan na hatulan ang isang tao nang di muna nililitis at inaalam kung ano ang kanyang ginawa. Hindi ba?" Sumagot sila, "Ikaw ba'y taga-Galilea rin? Magsaliksik ka't makikita mo na walang propetang magmumula sa Galilea." At umuwi na ang bawat isa. Ngunit si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga olibo. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ng Diyos ay dapat tanggapin. Salita ng Diyos ay dapat na sundin. Sa puso't isip, sana'y laging kamtin. Pagkatulong siya sa ating pasanin. Sapagkat Dito sa mundo, maraming pagsubok ang matatamo. Pakinggan mo, isabuhay mo ang salita ng Diyos ang tanging gabay mo.
Amen.